Hi mga ka-traders! Merry Christmas and Happy New Year po sa inyong lahat. Ngayon, sa video naman po na ito, magbibigay tayo ng learnings, no, or ng kaalaman, no, and awareness, especially sa mga kabataan. This video serves as a youth empowerment video and lalo na kung twenty-five pababa ka, makaka-relate ka sa mga sasabihin ko, no? Kaya naman kung excited ka na kung ano yung di-discuss natin is panoorin mo ng buo ang video na ito, okay? Pero bago tayo magsimula, again, kung bago ka pa lamang pala dito sa aking YouTube channel, ako nga pala si Christian J. Azucena, aka The Estudyante Trader, na tayo ay second year financial management student, isa rin tayong content creator, stock trader, crypto trader, nasa forex din tayo, yan, kahit sa financial markets na, no? So, tinuturuan ko rin, no, meron tayong financial service firm na tinuturuan natin yung mga kabataan, yung mga kababayan natin Pilipino, na matuto silang mag-trade, matuto silang mag-invest, no? Invest nila sa tama, no, yung kanilang pera. Kaya naman kung gusto mo matuto ng trading, investing, personal finance, economics, and other, uh, learning materials, no? So mag-subscribe ka na dito sa aking YouTube channel, marami kang matututunan dito. Okay? So without further ado, simulan na natin itong video na ito. Pero bago ko pala makalimutan, tuloy-tuloy pa rin pala yung ating pag-giveaways, no? Yan, sa GCash, yung AirPods natin. Yun nga lang, sa sobrang dami natin binibigyan, hindi pa rin tapos ang ating pamimigay. So tuloy-tuloy po siya or continuous, no, naman tayong nag-a-update, no, namimigay. Okay? So hanggang bagong taon po yan, no? Eh hindi na nga Pasko ngayon. Sabi naman nila, sabi sa kanta, kahit hindi Pasko, eh magbigayan, <laughs> okay? So ngayon, ang video na po na ito, no, unang-una muna is hindi ko na i-edit ng fancy kasi ayokong, no, ayoko nung sobrang edit, no, tapos wala namang masyadong matututunan. Mas okay na sa akin yung marami kayong matututunan sa raw footage or raw video na ginagawa natin, no? So hindi ko na i-edit to, as is na lang, no? Pangalawa, ang video na ito na ito ay makikita natin or malalaman natin, no, ano yung mga pinagkaiba ng mga kabataan na minana lang yung yaman nila at yung mga kabataan na nagsusumikap para yumaman. Okay? Kasi yung dalawang bagay na yon, katulad nga na nasa title na mga kaibigan kong mayaman at mga payaman. Okay? Magkaibang bagay po yon. I-discuss natin yun mamaya. Pero malaking disclaimer dyan is, guys, kung may negative man ako dito na masasabi, no, about those, uh, persons, rich kids, no, eh, take na lang natin siya as positive, no? Kasi ang video na ito is, uh, able to create, no, to be able to spread awareness and knowledge, no?
Pero hindi naman ibig sabihin na binabash natin yung mga rich kids, okay? At hindi rin naman lahat ng rich kid eh, 'di ba, parang spoiled brat, no? So marami rin matitino, maaayos at matatalino ng mga rich kid, 'di ba? So kaya naman yun mga ka-traders, no, simulan na natin itong topic na ito. Unang-una muna, no, it's all about me, na kung saan unang-una hindi po ako pinanganak na may sinasabi nga nila silver spoon daw, 'di ba? So ibig sabihin, uh, hindi rin po kami sobrang hirap naman, no? Siyempre, ang masasabi ko lang talagang grateful po ako sa family ko, sa parents ko na ibibigay naman nila yung needs namin, pati yung wants pa nga, di ba? Paminsan-minsan. At uh, grateful naman ako kasi more than that, more than the material things, no? Maayos po kami napalaki ng parents namin. Okay? So, pero in context, no, uh, paano mo ba i-define yung person na mayaman, di ba? Yung iba kasi ang definition ng mayaman sa material lang, 'di ba? Pero hindi ganun eh. Ang pagiging mayaman, no, maaring siya, 'di ba, may pamilya, tas yung isang tao wala, yung feeling ng may pamilya, mayaman na siya, grateful na siya, 'di ba? So, ganun po ang uh, feeling, 'di ba, ng mayaman, na kung saan ibig sabihin nun, ito ay nanggagaling sa mga iba't ibang factors. Okay po? So, pero sa pag-usapan natin sa video na ito is yung, kumbaga, sige na, yun yung materialistic way, no, ng yaman, na kung saan, ano ba yung pinagkaiba nga ng, sa observation ko ng mga kaibigan kong mayayaman, pero yung yaman nila o yung pera nila, eh, parang hindi galing sa kanila mismo, kundi galing sa magulang or whatever, no, na kapamilya nila. O kaya naman, pangalawa, yung mga kaibigan kong may uh, yayaman pa lang, 'di ba? Pero sa kanila galing or pinaghirapan nila mismo yung uh, in, pinupundar nila, no, yung sa sariling hard work nila. Okay, unang-una mga ka-traders, again ha, hindi nga para i-hate, no, kundi magbigay lang tayo ng awareness, no. Unang-una napansin ko yung mga pagkakaiba ng mga kaibigan kong mayayaman na hindi nanggaling sa kanila mismo, no, is talaga nga naman parang hindi, again ha, hindi po lahat, no? Hindi lahat ha. So again, hindi nila masyado na-appreciate na yung hard work, no, doon sa pera na yon. 'Di ba? Kasi hiningi lang nila eh, no? So hindi mo pinagpaguran, hindi mo malalaman yung work na yon kung hindi mo pinagpaguran, 'di ba? So na hindi mo alam na mahirap palang kumita ng pera, no? Talagang uh, sabi nga nila, 'di ba, dugot pawis. So totoo nga naman talaga na kailangan binavalue mo yung binibigay sa iyo, no? Pero meron akong mga ganun na obserbahan, no, sa mga mga, mga mayaman kong kaibigan, no, na hindi nanggaling sa kanila yung sarili nila na hard work, no, which is kumbaga parang pinagyayabang nila ito, no, which is hindi maganda yon. Okay, kasi hindi na nga sa'yo nanggaling yung pera, tapos pinagyabang mo pa sa iba, no? So nakakasad naman, no, uh, sa part ng parents mo yon. Okay, lalo na't kung dapat maging grateful ka pa nga, di ba? Kasi pagkagising mo, may agahan na sa tapat mo, no? Samantalang yung iba talagang kakayod muna, no? Papasok muna sa eskwela ng walang laman ng tiyan, di ba? Saka lang sila makakakain kapag may, di ba? May kita na. So yun yung ma- malaki ang pagkakaiba sa mga naobserbahan ko lang naman, ano, sa mga kaibigan kong mayaman, no, at sa mga kaibigan kong payaman pa lang. Pero sa kanila nanggagaling yung yung tiyaga, no, yung hard work talaga. Okay, so pangalawa na pwedeng makaapekto dito is definitely, no, hindi ko naman sinasabing lahat, no, palahingi na lang sila. Hindi naman gano'n, no. Siyempre, marami pa ring mayayaman talaga na ini-enjoy yung process ng kabataan nila, nag-aaral pa rin maigi, no, ginagawa pa rin yung purpose nila. Eh, I think yun ang mas maganda, no, kasi dapat, no, talagang i-value natin yon, yung hard work ng magulang natin. Okay, kasi kapag ka puro hingi lang tayo, doon tayo umaasa, ang tanong, hanggang kailan ka aasa? No, sige, let's say mayaman ka, no? So, hingi ka lang ng hingi, no? Sorry for the term. Pero ang point nga natin is, hanggang kailan ganon, 'di ba? So, yung parents mo, kung sino man nagbibigay sa'yo, tatanda din yan. Okay, kailangan natin tumayo sa sarili nating paa. Okay, yun lang naman ang point ko. Kailangan maging, matuto tayo maging independent, no? So, kasi yung mga kaibigan ko, mga payaman pa lang, nakikita ko sa kanila yung burning passion talaga sa kanilang mga puso na magsumikap, no? Kahit na may nagsusupport man sa kanila o wala, tuloy-tuloy pa rin ang buhay. Okay, yung mga rich kid na yun, di ba? So, knock on wood, wag naman sana. Pero halimbawa, yung hinihingian, no? Wala nang mahingi, no? So, paano sila makukontento sa mga bagay na meron sila? 'Di ba? Yun yung mga dapat nating matutunan, no? I-appreciate natin kung anong meron tayo at kailangan matuto talaga tayo mag-hard work, no, sa sarili nating mga paa. Kasi yun yung nakikita ko eh, no, yung pag yung mga nakausap ko sila, pati mga kaibigan kong uh, mga payaman pa lang, no? So iba-iba ta- iba't iba ibang-iba talaga yung mindset, no, ng isa't isa. Yung isa, no, palahingi, yung isa palabigay, 'di ba? So depende na nga lang yan kung saang kaibigan yung sasamahan mo, 'di ba? Kasi kung sila mga grateful na tao yan, so ikaw magiging grateful ka din, 'di ba? Pero kung sila lagi silang naghahanap ng wala, ang gagawin mo din, lagi ka din maghahanap ng wala sa'yo. Kasi kin- you tend to compare yourself with others eh. Diba? Pero dapat hindi ganun. We have to be grateful the things that we have. Okay? So, kay, yun lang naman yung mga differences, no, na nakita ko sa mga mga kaibigan ko naman yon, no? Pero kumbaga nga lang, pinapakisamahan at uh, mas okay na pumili tayo ng mga kaibigan na nasa right values natin, yung mga kasama talaga natin at yung at tanggap natin. Okay, syempre may mga kaibigan na hindi tayo tanggap minsan, okay lang yon. Doon kasi mga kaibigan mo na makakatulong talaga sa iyo para umunlad ka sa buhay, no? So, I think yun lang muna yung ating topic for today, no? Yung differences ng mga kaya mga kaibigan kong mayaman sa yayaman pa lang, okay? So, yun lang mga ka-trader, sana maraming natutunan yung mga kabataan na nanonood dito. And, no, be grateful with your parents, be grateful with your life and the things you have right now. So, God bless po. Merry Christmas everyone. See you, no, sa ating mga videos. Bye-bye po.